Katapusan ng araw ng buwan ng September 2025, bandang mga alas 10 ng gabi, niyanig halos buong Visayas ng isang napakalakas na lindol. Umabot ito ng 7.0 magnitude. Kinabukasan, October 1, 2025, kahapon, ay ating ibinalita na marami sa mga gusali ang giniba ng naturang lindol, kahit na mga historical, may mga buildings, may simbahan, mga bahay, mga shops, bridges, at ang pinakamalubha, mga kaibigan, merong 69 katao ang kumpirmadong nasawi. Hanggang ngayon, wala pang kuryente sa lugar ng Bogo, Cebu. Pahirapan naman silang kumuha ng tubig, pagkain, tirahan, sapagkat marami sa ating mga kababayan wasak ang kanilang bahay. Merong iba na hindi gaanong nawasak pero partially damaged at hindi pa sila pwedeng tumira sa kanilang tahanan dahil sa mga sunod-sunod na malalakas na aftershocks. Lubha itong delikado. At ngayon, October 2, 2025, kung kahapon ay 69 ang mga nasawi, umakyat na ito ngayong araw sa 72 at meron pang mga 150 ang mga sugatan. Kasalukuyan pang nagsasagawa ng search and rescue operation ang otoridad dahil pinaniniwalaan na marami pa ang hindi nakikita dahil natabunan ito ng mga gumuhong gusali. Ang nasabing lindol mula noong 2013, isa ito sa mga pinaka-deadliest na lindol na naranasan ng Pilipinas. Hirap ding pasukin ang ibang mga lugar sapagkat maraming mga kalsada ang hindi madaanan ng mga sasakyan. Naisin mang maghatid ng mga tulong ay hindi ito madaling gawin dahil hirap itong pasukin. Speaking about tulong, mga kaibigan, hindi lang gobyerno, kundi lahat tayo ay maaaring makatulong. Maliban sa pagdarasal, of course, number one yan. Pero meron tayong nasa atin na pwede nating ibahagi na pwedeng makapagbigay sa kanila ng konting ginhawa. Lalong-lalo na, mga kaibigan, ang kanilang daing sa panahong ito, tubig at bigas. Sa lahat ng aking mga followers, mga bashers, silent viewers, o sa lahat ng mga nanonood ng videong ito, kakapalan ko ang aking pagmumukha sa panahong ito. Marahil i-bash ako ng maraming mga tao dahil sa aking gagawin. Pero I don't care. Basta't ang sa akin lang, mga kaibigan, ay makapagbigay tayo ng tulong. Sa lahat ng mga nanonood ng videong ito, OFW ka man o nandito sa Pilipinas, may kaya o may puso na nais tumulong, Maaari nyo pong kasangkapanin ang channel na ito upang ang inyong mga donation ay makarating sa kanila. Maaari nyo po akong utusan. Ang inyong piso, kung malikom, ay napakalaking tulong niyan, mga kaibigan. At kung sakaling tayo ay pahintulutan ng ating mga followers o lahat ng mga nanonood ng videong ito, ating ilalive ang ating pamamahagi sa Bogo, Cebu. Gagawin natin ito hindi upang ipagmayabang, kundi tayo ay magsasagawa ng footage upang ihatid ang mensahe sa ating mga donors na ang kanilang mga donations ay talagang nakarating. Magsisilbi din itong pag-encourage sa iba't ibang sectors, mga vloggers na panahon ngayon na magtulungan. Now, mga kaibigan, ilalagay ko ang aking GCash. Bahala na kung ano ang sabihin ng iba. Basta't saksi ang kalangitan na malinis ang ating intensyon. Bihira ko lang gawin ito, mga kaibigan, pero ako ay seryoso. Palagi kong pinaniniwalaan ang isang talata na nakasulat sa Biblia na matatagpuan sa Book of Acts, chapter 20 verse 35 na nagsasabing, "It is more blessed to give than to receive." At mga kaibigan, hanggang dito na lamang muna ang videong ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.